Uwian time na! Pero bago umuwi, flex ko lang ang aking pangmalakasang tote bag na kayang-kaya kahit anong ilagay ninyo sa loob. Dahil makakasigurado ka sa kalidad nito. Gawang Pinoy ito at likha ng mga nanay mula sa Sampaloc, Manila. Siguradong bagay rin ito kahit anong OOTD ninyo. Ang pinakapanalo sa lahat, pasok na pasok ito sa inyong mga budget. Ang ating kasamang si Diego, hindi rin magpapahuli dahil dinayo niya pa mismo ang mga malikhaing kamay na gumawa ng tote bag na ito. Balita ko, may iba pa raw silang produkto bukod dito. Siguradong mapapamine raw tayo. Diego, nasaan ka na ba ngayon?
Ito ang Barangay 412 sa Sampaloc, Manila. According to the 2020 census, more than 1,800 Manileños are living here. At isa sa mga pangunahing problema ng karamihan dito, matinding kahirapan dahil sa kawalan ng hanap buhay. Pero nagbago ang kanilang sitwasyon simula nang pumasok ang science sa kanilang mga buhay, lalo na sa ilang mga kababaihan at ilaw ng tahanan sa lugar. So, come with me as we find out paano nga ba nakatulong ang DOST at science para umasenso ang buhay ng mga taga rito. What is up? This is Diego with a J, back with another adventure packed with stories of how science, technology, and innovation is continuing to shape our nation. Today, we go back to the HQ or headquarters here at DOST-NCR upang makilala ang mga experts sa likod ng isang programa na nakatulong na magtahi ng panibagong daan patungo sa mas magandang kinabukasan. They provide smarter, better, and more timely means of actions to modern-day problems. So, samahan niyo ako ngayon upang malaman natin at makita kung paano nga ba ginagawa ng mga experts natin ang mga bagay na to. Tara!
What is up, guys? Ngayon makakasama natin ang isa sa mga nag-i-implement ng mga programa under the program of DOST CEST or Community Empowerment through Science and Technology na si Engineer Lota Paras. Ma'am, magandang araw po sa inyo. Thank you so much po for having us.
Magandang araw po.
So ma'am, nandito kami ngayon sa DOST-NCR to really know and to dive deep down dun sa program ng DOST, which is CEST. Can you give us insight kung ano po itong program na to?
So yung Community Empowerment through Science and Technology ay banner program ng Department of Science and Technology para sa mga depressed communities. Ito yung may mga communities na nasa below the poverty line, walang masyadong employed dun sa site.
Below poverty line.
Yung Sastrepreneurship program is actually program nung Barangay 412, which is one of our CEST sites sa DOST-NCR. So nagsimula yung assistance namin sa barangay through yung Adopt an Estero program ng DENR. Kasama nila yung iba't ibang ahensya ng gobyerno wherein yung DOST, ang task nila is to provide science and technology-based livelihood para dun sa mga mamamayan natin na naka-locate along the estero.
Estero.
So there is a need to revive yung Sastrepreneurship na programa ng Barangay 412 where nakapagbigay kami ng iba't ibang trainings related to pananahi dun sa mga nanay, dun sa communities. From their manual na sewing operations, in-upgrade natin sila, binigyan natin sila ng mga appropriate na sewing machines. Nung una, mga garments lang yung kanilang nagagawa. So from the garments, nagkaroon sila ngayon ng bags and even yung mga household na items like curtains,
Bags. So ma'am, yung mga nagagawa nilang ngayon, are these things being sold or parang for their consumption lang?
binibenta.
Binibenta na ngayon, ma'am.
Binibenta nila.
What?
Additional income sa kanila and at the same time, masaya sila kasi parang na-contribute din sila in a way. Actually, noon, sila yung na-train, di ba? Sila yung naturuan. Ngayon, kung magtuturo man ng additional mananahi dun sa site, sila na mismo yung nagtuturo and minsan natatap na rin namin sila to assist the other new CEST communities ngayon na ina-assist ng DOST.
UST.
From the CEST program na open yung other funding mechanisms ng iba't ibang organizations para makatulong din dun sa mga grupo.
Improvements nung ginagawa nila ngayon. So guys, tara puntahan natin yung community na sinasabi ni Engineer para makita natin yung progress ng program nila. Tara!
What is up? Ngayon kasama na natin ang kapitan ng Barangay 412 na si Kap Cinco. Kap, maraming salamat po. Magandang araw sa inyo. Thank you so much po for welcoming us.
Magandang umaga po.
So Kap, nandito kami ngayon para alamin yung sitwasyon tsaka po yung kwento nyo ng inyong komunidad. So paano po ba nag-start yung link between your barangay and DOST?
Na nung nagkaroon po ng Estero de San Miguel Legarda Clean Up, naging bahagi po ang DOST. Nilapitan ko, that was 2016. Inalam ko, ano ba yung mga programang pwedeng ma-access. So napag-alaman ko na ang DOST pala ay meron silang mga livelihood.
Programs.
May mga grant in aid silang ibinibigay. So naging interesado ako. Upon approval ng aming project proposal, ito po yung Eskinita Enterprise. Kaya po namin siya tinawag na Eskinita kasi kami mga urban poor, sa Eskinita lang po kami nagmi-meeting-meeting kung ano-anong mga plano sa Eskinita nagaganap.
Yung lahat po nung nangyari sa inyo before kayo magkaroon nitong Eskinita Project, ano po ba yung status ng barangay nyo?
Ang 60%, ito po ay yung mga maralitang sektor natin. Karamihan po dito, out of the 60%, 40% ay nakatira po sa Estero de San Miguel.
Pero, Ano po yung nakita niyong malaking impact ng project nila?
Nung pumasok ang DOST sa aming pamayanan, hindi lang yung hanap buhay ang binigay sa amin. Kasi simula nung na-identify kami as CEST community, hindi lang siya livelihood, kundi yung kinokonect, may marketing system pa din po para lalo pong matulungan. Not just training, not just the equipment, but as well as they help us to market our product.
Actually, yun po yung isang malaking challenge, no? Lalo na sa mga nagnenegosyo. So now, ma'am, na nako-connect nila kayo sa different agencies, ilang families na, ma'am, talaga yung natutulungan ng Eskinita Enterprise?
Actually, we started with the 15 families. These are the families of the sower. But actually now, because of the expansion of our products, kasi marami na kaming connection na ima-market na namin, around 60 families na ngayon.
60 families. Ma'am, sobrang inspiring po, no, nung inyong nakukwento, inyong families na na-impact niyo yung communities ninyo. Pero mas gusto po ata namin makita at gusto ko rin po makita personally kung ano po ba talaga yung ginagawa niyo dun sa enterprise na yun. Pwede po ba natin siyang puntahan?
Sige, tara! Para makita nyo ang ating mga sower.
Okay, let's go. So nandito na tayo ngayon sa facility or sa center kung saan nagtatahi yung mga kababaihan ng Eskinita Enterprise. So makipagkwentuhan tayo sa kanila to know kung ano nga ba yung naging impact talaga ng project ng DOST sa kanilang pamumuhay. Tara!
Hi, Ate Vanch. Ako po si Jay Reyes. Maraming salamat po for welcoming us. So, ano ba yung ginagawa niyo dito?
Nananahi po kami ng mga tote bag po.
Pero bago kayo magtahi dito, ano po yung hanap buhay niyo talaga dito sa?
Sa bahay lang po. Binigyan po kami ng pagkakataon na mag-training. Binigyan kami, kaya po ako nakasali po dito.
Ngayon, ma'am, na naghahanap buhay na kayo dito, paano niyo nakikitang gumanda yung pamumuhay niyo?
Na masasabi ko gumanda po ang buhay dahil dati wala po kaming internet. Nakakabayad po ako ng bills on time. So yun na, napakalaking tulong po ito dahil dito lang po kami sa malapit lang din.
So lahat po ba kayo, ma'am, mga nanay po na natagal?
Mga nanay.
So para pala kayo sa talagang community na magkakakilala, no?
Opo.
So sige po, turuan niyo nga po ako kung paano kasi ang alam ko lang pong tahi ay cross stitch or back stitch.
Cross stitch.
<laughs> So ito yung ginagawa nila mga tote bags dito. So galing to sa bag ng harina. So repurposed siya para maging bag. Okay, so very sustainable sila dito. So maghapon po, ito po yung ginagawa nyo.
Kahit anong oras po kayo pupunta rito, kahit anong oras din po uuwi.
Basta matapos yun for the day.
Opo. Opo. Pag last naman po, talagang pumasok po kami ng maaga.
Wala kayo anong oras talaga, no?
Opo.
At your own pace.
Kaya nagpapasalamat po ako sa DOST kung wala ho ganitong oportunidad na binigay nila, marahil ay wala po rin kaming dagdag income at ngayon ay talagang mahirap po ang mag-budget po ngayon. Kaya po, nagpapasalamat po talaga kami sa DOST.
Hindi madali ang trabaho ng mga nanay nating mananahi dito sa Barangay 412. Kaya naman, ang DOST tumutulong din para hindi mauwi sa wala ang kanilang mga pagod. Sinisigurado ng DOST na maibebenta nila ang kanilang mga produkto by giving them clients. And we'll get to know one of theirs. So now, meron tayong kasama na mismong kliyente ng Eskinita Enterprise. So makakasama natin si Ma'am Maylene. Ma'am, thank you so much po for welcoming us. Kasi po napuntahan namin yung Eskinita Enterprise kanina, nakausap namin sila, nakakwentuhan, and nakita namin, ma'am, yung products nila. So ma'am, kamusta naman po yung quality ng products nila?
Ay, maayos ho, malinis sa finished product ko kasi mahigpit din ho kami, may quality control kami. Pati ang klase ng tahi, mahusay. Pag may deadline, tapos kami sa ganong araw.
Gaano katagal niyo na ho silang subcontractor, contractor?
Matagal na po kasi nung nag-uumpisa silang magbasahan, meron din po kami rito. Binigyan ko po sila ng sample, mag-start sila sa t-shirt, then dumating po ang pandemic, doon po kami nagkakilala. Nung pandemic time, nag-umpisa po kami sa mask, face mask na washable po, tapos yung improvised face shield, tapos yung PPE, yan po, doon po kami nag-umpisa. Hanggang ngayon po, Nabibigyan namin sila ng tahi. Pag marami sa amin, ibibigay po namin sa kanila.
May samples po ba tayo na gawa nila?
Yes po. Ito po yun sa mask. Ito po ang
Ito po ay ginawa nila for
washable face mask.
So ma'am, alam niyo po ba na yung pong project po na yon ay funded or tinulungan ng DOST or Department of Science and Technology?
Lately ko na lang po nalaman, kaya mas lalo po akong nahikayat na tulungan sila para pati po ang mga taga-Eskinita ay magkaroon din po ng pursige para mapalago pa nila yung tahian sa Eskinita. Na malaking bagay po sa kanila. Malaking tulong po ang ginawa ng DOST para sa mga taga-Ilog. Nagkaroon po sila ng hanap buhay.
Malaki talaga ang pakinabang ng Sastrepreneurship program ng DOST sa ating mga nanay sa Barangay 412. Balita ko, may isang nanay rin daw na nangangarap ding makasali sa samahang ito. Let's meet Nanay Vivian, ang ating wisher na ang hangad ay kumita rin ng extra. So ma'am, maraming salamat po sa pag-welcome sa inyong tahanan. Maraming salamat din po sa inyong oras. Kaya po kami nandito dahil narinig po namin na meron daw po kayong kahilingan. Pwede po ba namin malaman yun?
May ano kasi patahian doon sa NML, doon sa kabila. Gusto ko matutong magtahi para ano, para matulungan ko naman yung asawa ko.
Pero dati po, may hanap buhay po ba kayo dati? O
Dati nagtitinda kami sa palengke. Eh, gawa ng pandemic.
Sa araw-araw po, ano pong ginagawa niyo sa araw-araw?
May apo kasi ako, nag-alaga ng apo.
Ilan po yung apo niyo?
Isa lang po.
Gaano po ba ma'am kahirap po yung mag-budget ngayon?
Kasi yung sahod ng asawa mo, hindi sapat para sa ano, sa budget pang araw-araw. Bills, mga baon.
Ano po bang narinig niyo na dun sa patahian po dun sa kabilang side ng barangay?
Doon kasi, kumikita na kasi sila doon. Gusto ko rin ma-experience paano kumita ng sarili mo para maitulong sa asawa mo.
So narinig niyo ma'am na meron na pong project doon ng DOST na may mga nananahi na po na kumikita na.
Opo, meron po.
So ngayon gusto niyo pong ma-experience yun, gusto niyo siyang puntahan, makita kung ano po ba talagang ginagawa.
Opo. Opo.
Marunong po ba kayo manahi?
Hindi, kaso pag gustuhin mo talaga, matuto ka naman.
Kaya kami nandito ay para sagutin niya ang kahilingan niyo na yun. Na narinig ng DOST yung kahilingan niyo na yun.
Malaking pasasalamat po na sa akin na natutulungan niyo po.
Dadalhin namin kayo ngayon doon sa site kung saan sila gumagawa at nagtatahi.
Sige po.
Okay kayo, ma'am?
Opo. Thank you po.
Okay. Samahan natin si Ate Vivian doon sa mismong gawaan ng Eskinita Enterprise. Ngayon, kasama na natin si Ate Vivian dito sa center kung saan gumagawa yung ating Eskinita Enterprise para makilala ng ating wisher, si Ma'am Vanji. Ma'am Vivian, Ate Vanji, Ate Vanji, Ma'am Vivian.
Ay, Ate Banji.
Hello, hello.
Okay. Ate Vanji, pwede mo ba kaming turuan kung paano yung ginagawa yung hanap buhay? Kasi gusto matuto ni Ate Vivian.
Kayang-kaya po pag ano, pag marunong.
Wala eh.
Pag gugustuhin, kaya po yan.
Kailangan sipag at tiyaga lang.
Tignan niyo yung gawa ni Ate Vivian. Meron na tayong pouch, guys. Pwede natin ilagay dito yung ating secured na secured, safe na safe.
Paper na lang.
Ngayon na na-experience namin siya, magpapaunahan naman kami ni Ate Vivian maglusot ng sinulid sa karayom. Ready ka na ba, Ate Vivian?
Opo, ready na.
Okay, game. 3. Teka lang, teka lang. Relax, relax.
Wala pang
3, 2, 1.
Nabubunggo ko lang. <laughs> Ayan na.
Ah, Ndoyo. Ndoyo. So, Ate Vivian, ngayon na na-experience mo na first hand yung ginagawa ng Eskinita Enterprise, ano masasabi mo?
Maganda rin naman kasi yun dahil pag natuto na po akong manahi, natutulungan ko na po yung asawa ko sa pangailangan sa bahay, gastos.
Tsaka sana ma'am, kagaya ni Ate Vanch, maging trainer din kayo pagdating ng panahon na maituturo nyo rin siya sa iba pang kababaihan na kagaya nyo rin ngayon na nagsisimula. So we have come to the end of this journey. So today has proved itself to be a very interesting day. A community that has been graced by DOST's project. Narinig din natin sa mga kwentuhan today kung papaano nagsimula at kung papaano patuloy nakakabago ng mga buhay ang proyekto na Eskinita Enterprise. At higit sa lahat, isa na naman pong wisher ang nabigyang katuparan ang kanyang kahilingan na sa tulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon, natahian natin ng panibagong daan patungo sa mas magandang kinabukasan ang buhay ni Ma'am Vivian at ng kanyang pamilya. Even though in little spaces, with the right attitude, drive, and will, there is always hope. Na sa tulong ng siyensya, palagi may pag-asa. So Secretary, where to next?
Kahit ako, natutuwa sa proyekto at kabuhayang ibinigay ng DOST para sa komunidad ng Barangay 142. Hindi lang kasi sila nabigyan ng extra kita para sa kanilang pamilya. Nabigyan din daw sila ng pagkakataong gumawa ng kanilang pangalan at maging kilala dahil sa kanilang mga likhang produkto. Bilib ako sa inyo, Eskinita Enterprise. Kung may na-miss na episode, pwede niyo itong balikan sa aming mga social media platforms.
Samahan ninyo ulit kami sa susunod na episode ng Siyensikat at sabay-sabay nating alamin kung paano nakatutulong ang siyensya para tuparin ang kahilingan ng ating mga kababayan. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Dahil ang science is for the people, one DOST for you.